So mga ka-B J, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. So tawid po tayo sa kabila mga ka-B J. So ganito pala ang beach dito po mga ka-B J. Dito po tayo sa Patar, Bolinao, Pangasinan po mga ka-B J. So dito po ang tawiran papunta sa kabila. Tatawid po tayo para makapunta po tayo doon sa, sa White Sand Beach po mga ka-B J. So yan. Galing po tayo doon sa kabila. Hirap na hirap ako tumuwid dyan. So itong tubig na ito mga ka-B J, ah, halo po ito. Tubig tabang at saka dagat. Ganito rin po ito pagka umuulan. Meron ganito. Galing po ito sa ano? Galing po ito sa taas. Itong tubig na po ito mga ka-B J. Pag summer, wala daw itong tubig na ito. Ayan o. O agos po galing sa taas po yung mga ka-B J. So, ikot-ikot po tayo dito. Hali po kayo, samahan po ninyo ako mga ka-B J. At uh, ikot-ikutin natin po dito mga ka-B J. So ito po yung mga bangka nila. Mga nakaangkla po ito lahat sa taas. Dahil lang sa masamang panahon po mga ka-B J, dito po. Yung mga bangka pangingisda po ito mga ka-B J. Oh. Yung alon po medyo may medyo may kalakihan po mga ka-B J ang alon dahil sa hindi po kagandahan ng panahon ngayon mga ka-B J. May alam naman po natin, sunod-sunod po ang typhoon. So kaya ere po ang lalaki po ng alon. So bawal po, bawal po mga ka-B J pupunta dyan maliligo. So ayun, pagka dumating po malaking alon, ayan, papasok po dito mga ka-B J. So marami na po mga tao lang po naliligo dito dahil lang sa nakita naman po ninyo mga ka-B J, walang kaalon-alon, no? Ayan. So andito lang po sila sa gilid-gilid. Ito mga grupo. Tingnan ninyo. Ayan. Gustong gusto po na makipagpatintero sa laki ng alon mga ka-B J. Lubog na lubog po yung paa natin dito sa lambot ng buhangin, no? Maganda siguro ito pagka summer. Sa itsura po nito mga ka-B J, pag walang alon, ah, masarap siguro maligo din eh. So, here. At uh, ito mga sanay na ito naliligo dito. Sanay na po, nasanay na po ito sa beach po mga ka-B J. Uh, kahit ganitong alon, kayang-kaya po nila. Kahit medyo may kalakihan po yung alon, kayang-kaya po nila na makipagpatintero po sa medyo may kalakihan na alon po mga ka-B J. May aso pa oh. May aso pa nagsiswimming mga ka-B J oh.
So ayan, ang paligid. Ito, nakikita po natin yung buhangin niya. Yung talagang pagka tag-init ito, pino po itong buhangin ito sa itsura po ito mga ka-B J. So marami din mga ano, marami rin po mga cottage-cottage po ng mga maliliit po mga ka-B J. Ito po ang buhay ng mga Pilipino ngayon. Hmm? Kahit may typhoon, kahit na medyo may kalakihan po yung alon, ah, kahit na maghapon po na umuulan, andito rin po tayo. <laughs> Andito rin po tayo mga ka-B J. Ayan, so sama-samahan po ninyo ako mga ka-B J. Lakad-lakarin po natin hanggang dyan lang. Oh. At uh, nakikita po ninyo mga ka-B J, uh, puros puting-puti na po ito. Kapaligiran po ito ng dagat po mga ka-B J mula doon po dahil sa sama ng panahon, dahil sa maalon nga, dahil sa maalon po ngayon mga ka-B J. Ayan. So lakad-lakad po tayo. Umuulan po mga ka-B J, umaambon na. Medyo may kalakasan po yung ambon ngayon dito po sa Patal Bolinao, Pangasinan mga ka-B J. Dulon-dulo na po ito mga ka-B J. At uh, napunta po tayo rito dahil po sa birthday po ng, ng bunso ko, ng anak ko. So kaya napadpad po tayo rito mga ka-B J. Galing Makati, and then nagpunta kami ng Nueva Ecija. Tapos nagpunta po kami dito po mga ka-B J. Layo po ng tinakbo namin. Ah, mula Palayan City, Nueva Ecija, papunta po rito. two hundred, almost two hundred fifty kilometers po mga ka-B J. Yan ang layo. Nueva Ecija papunta po rito mga ka-B J. Ha. So, at uh, ere, alang-alang po sa birthday ng bata. So, napunta po tayo rito mga ka-B J. Umalis po kami doon kanina sa Palayan City, mga alas tres treinta. So dumating po kami dito kanina mga alas diyes na siguro, mga alas diyes treinta ganun, dahil uh, pahinto-hinto po kami mga ka-B J. Siyempre breakfast, tapos may bili ng bili, ah, ganun. So kaya inabot po kami <laughs> ng hanggang tanghali. Ayun, ito pa rin po yung mga bangka nila mga ka-B J. Ayan, oh, puros, kumbaga sa ano, puros nakaangkla po dito lahat sa taas. Nakagarahe lang po dito lahat dahil uh, hindi po ito kaya. Sa laki ng alon po mga ka-B J, hindi po sila maka makapunta po sa laot na para mangingisda po mga ka-B J. Hindi kaya. So, kaya ayan, ganito pala dito. Pagka ganito ang panahon, talagang ah, putaktihin ka nga sila ika nga <laughs> ng malalaking alon. So marami din mga ka-B J ha. Ang dami din mga ano dito. Dami rin mga tao nagpupunta po rito mga ka-B J.
Ayan, open sea na po yung mga ka-B J. So, ayan, papunta na po sa ano yan. Papunta na po yan dyan sa laot na yan. Papunta na po yan sa pinag-aagawan ng ano, ng territory ng South China Sea daw. West Philippine Sea po mga ka-B J. Ayan, no, dire-diretso na po yan. Papunta na po yan ng ano, ng inaarkin ng China, yung kala, yung karagatan natin mga ka-B J. Tingnan ninyo po, ang laki ng alon mga ka-B J. Grabe. Oh. Sa ngayon, sa nakikita po ninyo dito sa video natin, hindi gaano. Pero pag personal po kayo dito po, kitang-kita po natin malaki pong alon dyan, banda dyan. Oh. So maganda yung dagat niya mga ka-B J, hindi siya ano, hindi siya yung bang ibang dagat na pagkano mo dyan, diretso po palalim dito. Hindi, unti-unti po siya lalim, unti-unti, unti palalim. So maganda po, kaso lang, ere po, na naabutan po natin na ganitong panahon. At saka maano ito, magandang dagat dito, mukhang malinis ito, mukhang mukhang clear na clear po pahating hanggang sa baba po kita-kita natin ito pagka panahon ng ano, panahon ng summer. So ngayon, kahit ganyan, wala pong dumi, ano. Hindi po siya nagkukulay gatas. Wala siyang ano, wala siyang makita natin na yung mga yung mga dumi, kung ano man lumulutang diyan. May ano siya, may uh, kagandahan po ng dagat dito mga ka-B J. So yung mga ganitong lumot, natural lang po yan talaga pagka pagka may alon talaga, meron talaga mga ganito. Ayan, oh. Ayan, mga ganito. Mahaba po ito mga ka-B J, oh. Hanggang doon sa dulo. Doon sa dulo, galing po kami doon, ayan, oh. Galing po kami doon sa dulo, doon sa may mga bahay na yon, nag, uh, nag-inquire po kami doon. Kaso lang uh, at uh, puros kabatuhan po doon. Puros mabato doon, hindi po tulad din eh, na ano siya, na white sand po mga ka-B J. Yun mga ka-B J, shoutout pala, shoutout pala sa inyo lahat. Diyan po sa mga sa mga engineer diyan sa sa Pag-ibig, Calamba, Laguna. Uh, shoutout po sa inyo lahat. Diyan po sa mga engineer na sineserbisyuhan ko po diyan dati, yung mga nakaraang buwan. Galing po ko diyan sa Calamba, Laguna. Sa Pag-ibig po mga ka-B J, nag-service po tayo diyan ng mga ilang buwan diyan. So shoutout po sa inyo lahat. Sa mga mababait na naserbisyuhan ko po diyan mga ka-B J. So paki ano lang po, paki paki uh, subscribe na lang po sa mga kaibigan ninyo dyan, kamag-anak ninyo, pakisabi na lang po, paki-subscribe na lang po sa YouTube channel ko. Ito po, ulitin ko, Benjacid Vlog po mga ka-B J. Ere, ayan o. So, akala mo, uh, pagka sa tingin mo palang ganyan, ang kakala po natin napakaginaw, napakalamig. Hindi pala, no? Pag nandito na tayo, <laughs> wala na. <laughs> Nawawala po yung lamig, wala po yung ginaw pag nakababad po tayo sa tubig po ganito mga ka-B J. Eka nga lang yun. Akala lang po natin yung mga ka-B J. Ayan. Kaya po marami nagkakamali sa akala eh.
Ito, mga grupo-grupo ito mga ka-B J. Ayan. Masarap talaga pag marami kang kaibigan, no? Pag marami kang kagrupo na pupunta sa mga ganito. Masaya. Ayun. Ganda. <laughs> So, tingnan niyo mga ka-B J, pati yung mga aso. Ano kayo pangalan ng aso nito? Nandito po sa beach. Ito, yung mga naglalakad, parang nasa Boracay. Ayan. So, malakas pala ang agos dito mga ka-B J. Akala ko mahina lang. Malakas pala, may kalakasan pala ito. Medyo pagka mahina-hina po yung tuhod natin dito, ta mabubuwal po tayo mga ka-B J. Malakas pala, may kalakasan, no? So, nakatawid na po tayo mga ka-B J dito sa may kalakasan na agos galing po doon sa taas. Nakatawid na tayo. Andito na po tayo mga ka-B J sa kabila. Kunti lang ang tao din eh. Kunti lang po mga ka-B J, halos wala po ang tao dito. Pangilan-ngilan lang po mga ka-B J. Ayan, yung nag-sing irog. Ay, ay, tapang naman ng dalang babae na yun, oh, nandun. Kanina may ano dito eh. May lifeguard dito na nagbabawal. Pagka bawal po pupunta doon, may ano sila, meron sila wangwang parang pulis. So, nung pag-alis nila, ayan na po <laughs> mga ka-B J, tingnan ninyo. Pagkaalis lang po yung mga nagbabantay po dito mga ka-B J, ayun naman, nung punta naman po, ganyan po mga Pilipino mga ka-B J, ano. Pagka andyan yung pusa, yung daga, nagtatago sa lungga. Pag wala na po yung pusa, ayan, lalabas na po yung daga. Ganon din po yung mga ka-B J. Ayun na po yun, dalawang babae po yun, ayun, oh. Makita po natin, i-close po natin kunti. Close up po natin kunti, ayan, oh. Dalawang babae po yung mga ka-B J. So bawal yun, binabawalan po doon mga ka-B J, oh. So yung itsura nito, medyo pataas na siya. Dahil sa hampas po ng ano ng alon. Kaya nakita ninyo po dito mataas siya. Ayan. Dahil sa alon. Oh. Lalaki po ng mga alon mga ka-B J. So ayan, may mga lumot po. Tulad nung sinabi ko po sa inyo kanina mga ka-B J, at, uh, at saka nung, nung nakaraan, nandun po tayo palagi sa Dolomite. Pagka talagang maalon, masama ang panahon, natural lang po mga ganito, mga ganitong ano, mga ganitong lumot. So pag wala na po yun, halimbawa yung mga panahon ng summer, walang ulan, magandang panahon, wala na po ito, malinis yan. So kasi natatangay po ng alon yung mga ka-B J. Ayan. So mga ito, pag walang alon, mga nanahimik po dyan sa ilalim ng dagat yan. Doon po sila nakakapit doon. So pagka malakas ang alon, so ayan, nakukuha po sila, nadadala po sila dito, natatangay po sila sa ganito mga ka-B J. Ah, panahon-panahon lang po sila nakakakit po dito sa taas mga ka-B J. So mga ka-B J, hanggang dito na po vlog natin, ano. Thank you, thank you po so much sa inyo lahat, sa mga suporta po ninyo sa vlog ko. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Ito po ang inyong abang lingkod, Ben Joseph po ito mga ka-B J. Thank you so much po sa inyo lahat.